Hello po mga ka-wildy. Ito po ay isang technique namin dito sa Japan na pagtatanim namin ng kamote. Yan. Ganito lang po kalapit ito. Yan. Dito po kami kumukuha ng itatanim namin sa bukid. Kapag lumago na to, para hindi na kami bibili kasi sobrang mahal kapag bibilihin pa ng boss namin sa ibang company. Kasi yung isang is, ganito lang, yung pwedeng itanim yung ganito. Isang ganito dito ay nagkahalaga ng seven yen. Eh, ang daming kailangan na itatanim. So, ngayon, para makatipid ang boss namin, nagtanim siya ng ganito. Pwede rin po yung bunga mismo ng kamote, itanim sa ganito para mas marami ang lumalagong talbos niya. Pero kasi doon sa tinanim namin doon sa part doon ay walang tumubo. Kaya itong ganito na lang po ang tinanim namin. Tara po sa kabila. Ngayon guys, pupunta tayo sa kabila. Papakita ko dito yung taniman ng kamote. Doon kami kumukuha ng pangtanim namin dyan. Dyan sa may marot marochi ang tawag namin dyan sa plastic mulching. Ito ya guys yung mga tinanim na namin kamote. Yan. Ito naman po is bunga ang mga tinanim namin dito. Kaya mas mayabong siya, mas marami siyang ganito, usbong. Yan. Yan. O, makakatipid na ngayon yung boss namin. Sarap gawing salad.